Yung pangilala niyan, sir? Sa kanya? Taga saan? Taga saan, ate?
Davao.
Ha?
Ma, sinabi niya kanina single siya. Di naman talaga single.
<laughs> Loko-loko.
Ni Mels. Magkaintindihan tayo niyan talaga. O, buksan mo ulit yung mic mo. Buksan mo yung mic mo, buksan mo.
Longga. <laughs> Si Ate Leia kasama ko.
25 ka pa lang, di ba?
26.
Ah, 26. Guys, 26, batang-bata. Nakadalawa na. Pero ano pa naman to, guys? Hindi pa ito gamit, no? Nasagi lang. Oh, si single mom, guys, is OFW.
Ay, nakahubad ka.
Ah,
Huwag kang humarap, nakahubad ka.
Bawal? Wait lang, kuha lang ako damit. Wait lang, sir, ah. Sorry.
Laglag mo na.
Uy, ayun ang nakahubad. Sabi niya sa camera, "Uy, nakahubad ka."
<laughs> Hindi talaga.
Nakasilip pa rin. <laughs> Sabi niya, doon nakaganyan, no, kita ko dito. Sabi niya, "Oh, nakahubad ka," pero nakatingin pa rin.
Alas
Okay, ah.
Malapit na ako malubat talaga.
Oh. Upak yun daw sabi ng bata, oh.
Sir. Ang live sa TikTok, si Topensero. Hello.
Jerome, magandang gabi. Taga saan ka?
Dito po ako ngayon, sir, sa ano, sa QC.
QC. Oh, okay. So, diretsahan, tanong. Single ka ba?
Opo, single.
Wala kang anak?
Wala, wala po.
Ibig sabihin, gusto mo magkaanak?
<laughs>
Gusto mo magkaanak?
Ba't meron ba? Wala.
Ang tanong ko, sagutin mo. Gusto mo magkaanak?
Oh. Oo naman, siyempre. Lahat naman tayo gusto magkaganon, eh, magkaanak eh.
For that matter, I have a good news for you. So, this girl is a single mom. May dalawang anak. Ngayon, may anak ka na. Okay?
Wala problema yun eh.
So, your wish is my command.
Talaga single.
Hello, ate. Hello. Taga saan ka, ate?
Nag-ate na ko.
Hindi ka single, hoy!
Hindi ko single.
Gag. Di, ano yan, anak ng kasama namin sa trabaho.
Hindi ka single, ay.
Oh.
Hindi ka daw single. Paano ba yan?
Hindi ka single.
Di, single ako. Yung sabi.
Ay, dami nagpapasingle-single ngayon. Umayos ka.
Oo nga, single nga.
Uy.
Oo. Kahit pupuntahan po ako dito.
Sige. Sige, basta ano, ipopost namin to ah.
O sige, sige, okay lang. Okay lang.
Okay. So, wala problema.
Taga saan ka, te? Pwede mo mangilala dyan, sir. Sa kanya.
Davao.
Taga saan? Taga saan ka, te?
Davao.
Ha?
Ma, sinabi niya kanina single siya. Di naman talaga single.
<laughs> Loko-loko.
Booking
Paano ba yan? Hindi ka talaga <laughs> single.
Hindi single, sir. Kahit puntahan niya pa ako dito sa bahay.
Meron siya. Kausap. Babae. Pangit.
Gago.
Sinusumbong.
Sapakin kita eh. Wala. Single talaga, sir.
Ay,
Ah.
hindi marunong magsinungaling yung bata.
Hindi na bata yon. Malaki na yon eh. Dito yan, kasama sa trabaho namin dito.
O, sige, tuloy ang usapan.
Oh, taga saan ka, te?
Davao.
Taga saan ka?
Davao.
Davao. Ah, Bisaya.
Oh. Naman.
Ay, huwag ka mag-upcam, tol.
Wala na, nagtanong lang naman.
Mag-ukam tayo, baba.
Hmm? Saan ka ngayon? Saan ka ngayon? Saan ka ngayon, te?
Hindi ka na pala single, ba't ka umakyat dito?
Single nga. Niloloko lang yung bata yun. <laughs> Kahit puntahan mo pa ako dito eh. Single nga.
Nasa Egypt ako ngayon. Nasa Egypt.
Single nga ako.
Ang labo niyong mag-usap.
Ay maniwala eh. Ay maniwala.
Sabi niya, tinanong mo siya kung nasaan siya. Sabi niya, nasa Egypt siya. Sagot mo, single ka. Ay. May cotton buds ako dito.
Ah, wala ka dito sa Pinas. Wala ka dito sa Pinas ngayon.
May Egypt ba sa Pinas?
Wala.
Na, kan talaga yung bata na yun eh. Maganda na sana ang usapan eh.
Sige, sige, banat.
Oh. Ano yun? Di ba naghahanap ka?
Oh.
Na single? Oh. Ano ba pangalan mo?
Ay, solid.
Te.
Single mom. Tawagan mo na akong single mom.
Oo nga, pero ano ang pangalan mo?
Single mom na nga yung pangalan ko. Tawagan mo na akong single mom.
Ah, single mom. Single mom na yung pangalan mo. Mm. Ilan taon ka na?
26.
26. Tanda pa ako sa'yo. 26, 28 na ako eh.
Oh. Halimbawa, umuwi si single mom galing Egypt.
Ayaw mo sir.
Pag umuwi siya ng Pilipinas, anong gagawin mo?
Wala eh. Puntahan ko sa ano, kung saan siya. Uwi. Wari sa kanila. Pupuntahan ko.
Susunduin mo ba siya sa airport?
Mindanao. Depende sa kanya kung magpasundo siya.
Ay, tanga naman ito tarong ito. Oo, hindi lang. Hindi. Siyempre, kung gusto mo siya makita, siyempre susunduin mo siya.
Oh, so, oh.
Oo, hindi lang.
Oh, susunduin ko siya.
Depende. Puro kayo depende.
Oh, susunduin ko. Oh, susunduin ko.
Sige, okay. Bili ako pagkain mo.
Hmm. Halimbawa, kapag nasundo mo na, saan mo siya dadalhin?
Ay, dala kang, ano, tray.
Hmm?
Oo, yung malaki.
Saan mo siya dadalhin?
Mhm.
Dito sa bahay.
Sa bahay agad. <laughs> Diretso ay asol.
Oh, para mana niya wala akong asawa.
Mm. Thank you.
Ah, di ba?
Alright. Mm.
Wala bata mo,
At sa tingin mo ba, papasahe single mom?
Oh.
Marami ang asawa.
Hindi ko lang alam kung ano. Siya. Loko, yan, ka talaga. Loko, loko talaga ba?
Baba na, bad trip ka.